Pagbabasa ng maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikaapat na baitang. Ang Matanda. Tanghaling tapat na. Marami sa mga mag-aaral ang nagmamadali ng umuwi. Walang lilim na masisilungan kahit saan. Sa gitna ng initan ay may isang matandang babaeng may dalang malaking balutan. Palingalinga ang matanda. Parang may hinahanap ito. Maraming batang mabilis na nagdadaan sa tabi niya. Mga bata, ang sabi ng matanda, ngunit hindi siya pinapansin ng mga bata. Paminsan-minsan, may ilang batang napapalingon sa kanya. Ngunit patuloy pa rin ang matulin nilang lakad. Dumating si Nelia. Nagmamadali rin si Nelia na makauwi. Nagugutom na kasi siya. Napansin niya ang matanda. Nakita niya ang nakakaawang ayos nito. Bakit po, Lola? Ang tanong ni Nelia. Ay ineng, ang sagot ng matanda. Naligaw ako. Saan ba ang papunta sa istasyon ng bus? Doon lang iyon sa kabilang kanto, Lola. Kahit napagod si Nelia, inihatid niya ang matanda. Bago sumakay sa bus, ang matanda ay hinaplos si Nelia sa ulo. Pagpapalain ka ng Diyos, Ineng, ang sabi nito sa kanya. Kayo naman.
Mahusay! Ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, saan naligaw ang matanda sa kwento? A. Sa sakayan ng bus. B. Sa labas ng paaralan. C. Sa bahay ni Noel. D. Sa labas ng simbahan. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Sa labas ng paaralan. Pangalawa, ano ang panahon nang maganap ang kwento? A. Maaraw. B. Mahangin. C. Maulan. D. Maulap. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Maaraw. Pangatlo, ano-ano ang hindi pinansin ni Nelia habang kinakausap ang matanda? A. Gutom at pagod. B. C. Ang bitbit niyang mga gamit. D. Kung saan ang istasyon ng bus. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Gutom at pagod. Panglima, anong ugali ang ipinakita ni Nelia? A. Malinis. B. Madasalin. C. Matulungin. D. Mapagmahal.
Tama! Ang tamang sagot ay C. Matulungin. Mahusay mga bata. Ang napulot ni Luis. Kuya, may napulot ako sa daan. Tuwang-tuwa si Luis. Anong napulot mo? Tanong ni June. Nakapulot ako ng pitakang may lamang pera. Pera? Magkano ang pera, Luis? Tanong ni June. 100 piso, kuya. May 100 piso na ako. Mapalad ako, hindi ba? Tuwang-tuwa, sabi ni Luis. Hindi, Luis. Hindi iyo ang perang iyan. Isasauli natin ang pitaka sa may-ari. Sabi naman ni June. Kuya, napulot ko ito sa daan. Akin na ito, hindi ba? Nagtataka si Luis. Pero kawawa naman ang may-ari ng pitaka. Hala, tingnan mo ang loob ng pitaka. Baka may pangalan sa loob. Utos pa ni June. Tiningnan ng dalawa ng mabuti ang loob ng pitaka. Isang tarheta ang nakita ni Luis. Isabelo Santos, 11, Daang Santa Elena, Sampaloc. Ito ang nabasa ni June. Kilala ko ang may-ari ng pitaka, kuya. Nakikita ko siya tuwing umaga. Alam ko rin ang kanyang bahay. Sige, isaoli natin ang pitaka, yaya ni Luis.
Ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, ano ang napulot ni Luis? A. Pera. B. Piso. C. Pitaka. D. Tarheta. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Pera. Pangalawa, magkano ang laman ng pitaka? A. Piso. B. 2 piso. C. 10 piso. D. 100 piso. Mahusay, ang tamang sagot ay D. 100 piso. Pangatlo, ano ang nakita nila sa tarheta? A. Pangalan at tirahan ng may-ari. B. Listahan ng bibilhin. C. Pera ng may-ari. D. Tatak ng pitaka. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Pangalan at tirahan ng may-ari. Final, pang-apat, ano ang pinakitang ugali ng magkapatid sa katapusan ng kwento? A. Matapat. B. Masakim. C. Matalino. D. Palakaibigan. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Matapat. Panglima, bakit kaya sinulat ang kwentong Napulot Ko? A. Hatid nito ang isang balita. B. Nais nitong magbigay ng mungkahi. C. Nais nitong magbigay ng aliw sa mga bata. D. Gusto nitong magbigay ng mabuting halimbawa.
Mahusay! Ang tamang sagot ay D. Gusto nitong magbigay ng mabuting halimbawa. Mahusay, mga bata!